Hindi na po na talaga natawagan.
Hindi na po talaga, ma'am. Nakailang balik na din ako dun, ma'am.
Kaya nga sabi ko, inis naman yun.
Yun, hindi maganda ang araw natin ngayon, mga bossing. Una, hindi maganda ang timpla ng tiyan natin, no? Nagtatai tayo. <laughs> Huwag naman sana tayong abutan sa kalagitnaan ng pagdi-deliver o pag-aantay sa customer. Sheesh! Medyo ngayon-ngayon lang gumanda ang ating pakiramdam. Pangalawa, ang pangit ng buena mano natin. Oo. Pinag-antay agad tayo ng matagal. <laughs> Pangatlo, ang tumal. Grabe. Alam mo yon, ang hina ng booking plus ang dami ng rider na nag-aabang. Kaya swertihan lang kung may makuha ka. Pero ganun pa man, siyempre, diba? Laban. <laughs> Baka 500 man lang na malinis, ayos na. So, tara, let's go for the win! Magkano, ma'am? 210. Oh, shoot.
Yung buntot mo, oh.
Oh. Donut, ma'am? Donut? Ayun. Bali, 255 lang po.
Ito po, magbigay po ako ng 300.
Thank you. Isipin mo, oh, kanina pa ako nag-aantay simula alas 12. Anong oras na? Alas 3 pasado na. Layo pa nang nakuha natin booking. <laughs> No choice, di ba? Kaysa naman tumambay ka lang, lalong wala kang kikitain. Kaya mas magandang tiyagain mo na lang, di ba? Kaya keep riding for the win! Tao po. 120, ma'am. 20. Thank you po. Awit, di pa sumasagot si ma'am, patay. Ayun, no? Pag sinaswerte ka nga naman talaga. Isang customer na naman po ang pahirap. Order, order online. Ayaw naman bantayan yung kanilang mga cellphone. Sheesh! Nandito na tayo sa location niya. Tapos, paano natin siya hanapin na ito? Barangay lang. Tapos, street.
<laughs> Hindi pa makontak ng maayos. Yan. Yan ang isa sa mga ano, isa sa mga struggle ng mga delivery rider na tulad naming freelancer, di ba? Na hindi nakikita ng mga, alam mo na, yung mga mapagmata na tao dyan, di ba? So, yun lang. Wala tayong magagawa dito kundi magantay sa himala hanggang sa makontak natin siya. So, update update na lang mamaya. Okay? So, ito pa yung malaking problema, ano, mga bosses. Sabi kasi nung nag-book sa akin, kukontakin niya. So, akala ko, ang kukontakin niya yung customer. Yun pala, ang kukontakin niya yung reseller niya. <laughs> Nagigets niya, mga bossing. So, ang tuwirang may transaction talaga, yung reseller niya tapos yung customer. Ngayon, hindi makontak si customer, hindi pa makontak yung reseller niya. Ano na? Eh di aberya. So, ang magandang solusyon dito, dapat yung reseller niya, siya yung mismong nagbo-book. Para pag mayroong problema katulad nito na hindi makontak yung customer, siya agad yung makukontak, 'di ba? So, yun lang sa mga nagpapa-resell dyan ng kanilang mga paninda, no? Hayaan yung sila mag-book ng pa-deliver. Oh, oy, grabe. Full pack. Ay, ma'am. Ay, sir.
Kuya, 2 minutes.
Okay. Ito na po lahat.
Thank you, kuya.
Thank you. Thank you din, ma'am. Pick up router. Okay. Okay na to, ma'am. Thank you po.
Update na lang po.
Yes po, ma'am. Walang tao. Liminang ko taytay po. Magkano po ito? Thank you. 300, ma'am.
Opo.
Thank you po.
Number you have dialed is either unattended or out of coverage area.
So, update tayo sa customer kanina. 'Di ba hindi siya sumasagot, ring lang ng ring. Ngayon naman, hindi na siya makontak. Ang galing. <laughs> Kagigil eh. Sabi, naka-silent lang daw yung phone kaya hindi niya nasagot. Ngayon, hindi na siya makontak. Sheesh!
Saan po kayo?
Dito na po ako, sir, sa may waiting shed.
Sige po, palabas lang po.
Okay po, sige po. Thank you po. Sa kanya na lang yung Gcash.
Po, sa kanya?
Sa akin po.
Ay, sa'yo.
Inabonohan ko na kasi ito eh.
Ayaw.
Picturean ko lang ha.
Ay, ganun mo lang kaya pag mag-ano kayo.
Opo, inaabonohan namin.
Inabunahan niyo na.
Opo.
Hindi ba mabasa? Bakit hindi mo siya lagyan ng karton? Okay lang.
Eh, matutumba na yan. Pahawak po na yung dalawa. <laughs> Napuri kasi ni sir eh. <laughs>
Kaya nga eh.
Buka na lang muna. Tag-isa lang din sila.
Opo.
Nalito ka, kuya. Sorry.
Opo, ma'am. BM kasi nakalagay.
Dami.
Mabigat, ma'am.
Thank you. Aray.
Soft drinks, ma'am. Okay na po. Thank you.
Okay na?
Apo, ma'am. Yun, so update tayo doon sa customer na pasaway, no? Nung una, nagre-ring lang siya, hindi niya nasasagot. Ang alibay niya, naka-silent daw. Ngayon, hindi na makontak anong oras na. Alas 3 ko pinick up yung order niya. Mag-aalas 7 na, oh. Alas 7 na nga eh. Hindi pa rin siya makontak. Ngayon, ang ending nito, RTS, return to seller. Ibabalik natin to kay seller. Siyempre, sisingilin natin si yung nag-book ng delivery fee, di ba? Tignan mo yung abala na ginawa mo. Imbis na meron siyang kitain sa kaperanggot niyang tubo, eh mawawala pa. Mapupunta pa saan? Sa abono sa delivery rider. Yung binigay mo ring abala sa tulad kong delivery rider na naghahanap buhay. Imbis na tuloy-tuloy yung pagdi-deliver, kailangan ko pang magpabalik-balik sa'yo. At ngayon, ibabalik ko naman dun sa seller. Kaya sa mga mahilig mag-order dyan online, huwag niyo tutularan to si ma'am. Hindi na para banggitin kung anong pangalan niya, di ba? Ang akin lang sana maubos na yung mga ganitong klase ng tao, no? Kung di mo man to sinasadya, sana wag mo nang ulitin, no? Tao po.
<clears throat> Hindi na po na talaga natawagan.
Hindi na po talaga, ma'am. Nakailang balik na din ako dun, ma'am.
Kaya nga sabi ko, inis naman yun. Magkano po yun, kuya?
Bali, 165 na, ma'am. Nung una, nagre-ring pa siya eh.
Opo. Sinabihan ko nga yung ano, reseller ko kasi yun, yung may ano.
Opo.
Sabi ko, susunod mag ano sila kasi syempre ano, ikaw, sabi ko kaya din sa rider, nakailang ano na yun.
Nakailang balik na ako dun. Dat pag ganun, ma'am, sila na lang pinapaano mo sana. Sila na lang pinapabook mo.
<clears throat>
Wala ba sila sa ano, GC?
Wala po.
Ah, yun lang. Maganda niya, ma'am, para ano, hindi ikaw yung naabala nila.
Nawala din ako kasi sabi ko, ano ba yun?
Di ba, ma'am?
Ang hirap naman kontakin nun.
Oh, imbis na tuloy-tuloy lang ikaw, abala ka pa, tas di pa sila makontak.
Mm. Talaga lang. Kaya nga, sabi ko, kainis talaga.
Opo.
Imbis na
Maganda niya mo siguro i-add mo na lang sila sa GC.
sa GC.
Para sila na mismo yung kausap kasi katulad niyan, di ba ma'am, di siya makontak.
Di makontak.
Kaya ang nangyari, umalis na ako. <laughs> Kasi may yung katulad niya, anong oras na siya nag-reply, di ba ma'am?
Oo, yun nga rin po eh. Mahirap din kasi maano dun. Mm. Anong oras nag-reply?
Lugi. <laughs> Sige.
Di rin na ano.
Di ba ma'am?
Mm.
Sige po, thank you po.
Sige, thank you.
So ayun, di man naging maganda ang simula natin itong araw na to. Ang importante, kahit medyo late na tayo nakapagsimula, eh kumita pa rin tayo, di ba? Ganun naman talaga ang buhay ng isang freelancer eh. Minsan maaga pa lang, kita ka na ng malaki, di ba? Minsan talaga, abutin ka na ng siyam-siyam, kakaantay, magkano pa lang yung kinikita mo. Minsan naman, tuloy-tuloy talaga ang kita mula umaga hanggang maggabi. Yan ang buhay ng isang freelancer. Walang kasiguraduhan. Pero lagi mong tatandaan, mas wala kang kikitain kung tatambay ka lang. Kung hindi ka man kumita ngayong araw, at least sinubukan mo, nag-antay ka, nagtiyaga ka. I guess hanggang dito na lang mga bossing. Keep riding for the win! Peace!